Ayan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po. At isang mapagpalang araw sa atin lahat. Bali, Lunes po ng umaga, uh, six twenty ng umaga mga Pinoy. At maliligo po muna tayo bago tayo pumasok sa ating trabaho para po uh, presko ang ating katawan mamaya. At ito po yung ating ano, tuwalya. Uh, ito po yung ano, uh, salong itlog ni Boy Pinoy. Ayan, oh.
有人，
Ha? Andito pa rin po tayo sa ano, uh, Taytay Rizal. At ito po ang kapaligiran ngayon dito ni Boy Pinoy.
Wow!
At, at ayun po yung ating nilabang kahapon. Pag out natin ng alas singko ng hapon, uh, nagpahinga lang tayo ng kaunting oras. At doon nga po sa ating ginagawa na yan, napakainit po dyan, umpisang umaga hanggang hapon. Kaya nagpahinga lang po tayo ng kaunting oras, mga alas sais naglaban na po tayo. Para may gagamitin ulit tayo mga pantrabaho. Mahirap mga, mahirap mga Pinoy pag naubusan po ng ano, pantrabaho. Pantrabahong damit. So ayan mga Pinoy, baba na po tayo at maliligo po muna si Boy Pinoy. Uh, doon po sa patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa channel ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat po sa tiwala at sa suporta nyo. Uh, doon naman po sa mga bagong subscriber ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat po sa suporta at sa tiwala nyo mga Pinoy. Maligo ka na? Ako na muna. Sige. Yan po yung ating masisipag na kasama sa ating trabaho. Ayan mga Pinoy, maligo po muna tayo. At ito po yung ating sabon, no. Ayan.
At ito ang C R natin mga Pinoy. Oh, ang ganda ng design. Ayan oh, mga Pinoy, oh, ang ganda ng design ng ano, kisame. Ayan oh. Ayan. At ayan po ang baba, mas maganda. Tara po at maliligo tayo. Ayan mga Pinoy, tapos na po tayong maligo. At kailangan po natin maligo ng araw-araw para po yung sakit ng ating katawan pag uumaga ay mawawala po siya. Ah, maghapon tayong magjo-duty na naman mga Pinoy, kaya pag uumaga medyo masakit po yung ating katawan. Yun.
Jun, Foreman ano po? Jun ano po? Jun. Pre, lang kayo, skill kayo lahat ano? Skill kayo lahat.
May itim na pusa mga Pinoy, ayan po. Oh. Oh. Ang bait ah. Ming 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 ming. Ming. Hindi nagalaw, parang estatwa. What? Ayan mga Pinoy, dito po ulit tayo sa taas madidestino. Ayan, papalitadahan po natin yung inilagay kong hollow blocks na yun kahapon. Papalitadahan po natin ngayong umaga.
Ano yan, papalit dami.
Oo, sige.
Ano ka na?
Mm-hmm. Dito na ako, may ano mo na.
Ha?
May, may ano mo na yan, may tukod na.
Hindi.
Sige.
Ano, alon doy?
Hindi.
Baliko, baliko.
Ah, nahuhulog.
Ayan mga Pinoy, alas diyes na po ng umaga at magbe-break time po si Boy Pinoy. Tara, samahan niyo po si Boy Pinoy mag-break time. At yung ating mga kasamang magigiting na construction worker.
Dito lang pala doon pinsan. Kakanin dyan, ano?
Ano yun? Bayad na yung merendala natin? <laughs> Kala ko ay bayad na. Masop drinks na lang ako. Ah, dito po tayo merienda mga Pinoy sa tindahan na ito. Ayan po ating kasama doon sa trabaho.
Te, cobra te!
Ah, shout out po sa kanila. At ito po yung aming foreman.
Cobra!
Ito.
Ay, wala namang malamig na cobra.
Yan.
Steam na lang to.
O sige, Sting, para Andrea Brillante.
Andrea Burdon. Ayan o. Kopya mga Pinoy.
Namagawa di? Namagawa?
Kain po tayo.
Wala din.
Dito nga daw sa bagong kalsada sa Taytay.
Hmm.
San Libo, gaganda daw.
Ako ba? Ako ba? Gusto mo? Ako ba?
Pangit naman yung kubo.
Doon sa may EDSA. Oh, tangin. Meron daw din eh. Kaya lang delikado kasi.
Itong cellphone ko, mumurahin lang nga ito ay. Hinulog-hulugan ko lang kaya naging mahal.
Tek na yun ah.
Hindi, Infinix.
Realme ano nga, Realme fifty yung ano
Infinix.
Mm.
yung ano ngayon.
Magkano hulog mo?
three ano lang, three eight lang.
Ano, pumatak to ng ano ng seven thousand. Ang hulog ko linggo-linggo ay seven hundred.
Ah.
Dito na rin ako nito kay Purma, ay kay ano, Engineer Sol. Kaso yung porma namin si Purman Ed. Kilala mo siguro yung por.
Uh, oh, si Ed.
Oh, yun ang porma namin sa ano, Tarlac. Saka dyan sa ano, Wawa.
three five na lang yun eh. Tapos, three five.
Kano? seven K yung ano ko, yung laki ng tubo nila, eh, ano?
Wala.
Te, pasente ka, te.
Kalahati.
Dalawang buwan, oh, dalawang buwan ko lang hinulugan. Halos kalahati. Walang pangkas.
three five. three five na lang yan.
Okay sa vlog ko.
Wala, may mga si Kuya.
Nag-vlog po ako.
May, ano yun?
Pero si Kuya.
<laughs>
Mami.
Por, may pisa, por!
Oy, halika na.
May pisa, bit na yelo.
Ano na?
Piso. Baka twenty naman ihagis mo.
Tignan natin baka nandyan lang siya.
Ah, ayan po. Ah.
Pangalan mo nga, buddy?
Jason Dador.
Yun, Jason Dalon. Yun, shout out po kay Jason Dalon, taga Taytay Rizal.
Thank you.
Yan po siya.
Makapanood na ako sa TikTok nito.
Ang ganda na po, yan oh. Puting-puti na mga Pinoy. Ah, nagpipinis na po sila ng ano, pagpintura. At yan po yung kanyang katulong. Ayan. Yan po yung ating masipag na katulong din na labor. Ayan. Ah, naghahalo po siya ng pang-asintada at maasintada po si Boy Pinoy doon sa ibabaw. Doon po sa ibabaw na yun ng pader.
Kahit ano para
Ha? No?
Vlog pa po, magugas ko.
<laughs> Oh, sige. O, ayan mga Pinoy, oh. Vlog ko raw po siya naghuhugas ng kaldero.
Saing po ako.
Ayan, masaig.
Baka po magutom si Boy Pinoy. Ito lang po yung gawa ko dito mga kapinoy. Tagaluto lang po nila ako.
Ayan po yung masipag nating ano. Ah, bale, foreman din po natin yan mga Pinoy. Si Bert. Mga kababayan po yan ni Boy Pinoy. Ah, taga Bicol. Siya po. Saka si, yan po si Bert. Magkakasama po kaming tatlo. Yung iba po namin kasama na andun po sa kabilang site.